Oh, magandang umaga na naman po mga senior citizens. Ito na po si Pidol. Magkakano po ako ng, ano, ng putik para na po sa maalat. Kasi ito po linggong to, luluto ko na yung naka, ano yun. Yung naka nung one fourteen, one fifteen ko. Ito linggo ito, luluto mga nine yata, ah, eight, May eight, nine. Ito may nakakuha akong itlog na two hundred forty ng isang araw. Na may order sa ng apat na tray na ano, sariwa. Ayan, natira dalawang apat na tray. Ah, one, two, three, four, one twenty. Yan ako naman sa maalat uli para may kasunod na kagad. Ito lang gaano ako tubig ng ano, putik. Nagdudurog po ako. <clears throat> Para subo ko na sa ano, na stock eh. Hmm, yan po gawa ng ano, maalat. Ah. Ito po hindi po basta putik ito. Putik po ito ng ano, bahay ng anay, yung punso. May hinukay po akong punso sa likod sa kapatid ko. Sa likod ba ng apartment nila. Ang taas po, puro anay. Ito na ko ako. Ito pa kaiba niyan eh. Ito yung kaano niya na yung in-stock ko para may pang, may pampasunod ako yan. Mataas po yan, ayan lang nakuha ko. Ang bigat po niya no. Parang bato. Kinulang ko po yung taas mga three feet to four feet na ang taas. Sinukay ko lang. Ito. Pagkadurog po nito, itong yung mga itlog na ito, ilalagay ko dito. Tapos lagay dito, tatabi. Ayan. Ito pong gagawin kong ito, one twenty pa lang to. Kasi nabili nga po yung apat na ano, na tray, na sariwa kahapon. Kaya pag naluto ko itong linggong ito sa eight o nine, ito naman ang susunod. Ayan, ganito paggawa po ng mga alat, mga busisi po, matrabaho. Tiyaga lang. Ah. Dati na pong ano ito, may asin na ito eh. Tinabi ko lang ito eh. Eh, kailangan uli yan. Hindi naman sisira ito eh. Ganito po yan, pagka ano po, ayan, lulubog pong, lulubog pong ganyan na. Dinudurog ko muna ng husto. Salamat po.